Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layon at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo, para ipakilala ng ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo ay ang siyang totoong amang espiritual na nagsugo kay Kristo. At bawat katawan ng tao ay templo ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos Ama ng ating kaluluwa na parating kasama ng ating kaluluwa na nasa ating katawan. Ay ang siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin kung kaya tayo nabubuhay at umiiral dito sa mundo. At ang topic ko ngayong araw na to ay Relihiyong Romano Katoliko, Kulto ng Antikristo at Satanismo. Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo dahil yung katawan ni Kristo, templo rin niya ng ESPIRITU SANTO. At sinabi ni Kristo na ang kanyang mga salita ay hindi nagmula sa kanya, kundi sa Amang nasa kanya. Dahil nananahan ng ESPIRITU SANTO sa katawan ni Kristo, yung mga salita ni Kristo nagmula mismo sa ESPIRITU SANTO. At sinabi ni Kristo na bago pa man yung kanyang Espiritu umakyat sa langit, sinabi niya sa kanyang mga disipulo, I will leave you the Holy Spirit that will be your helper. At ang ESPIRITU SANTO rin ang magpapaalala ng mga itinuro ni Kristo. Dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang aking katawan, tinanggap ko kay Kristo ang ESPIRITU SANTO at nakilala ko ng ESPIRITU SANTO ay ang siyang aking amang espiritual. Tinawag ako ng ESPIRITU SANTO para magpatotoo na si Kristo ay bugtong na anak niya. Ang naging misyon ni Kristo ay ipahayag ang katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at ang mga tao dapat ang sinasamba at iniibig ay ang ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan. Dahil ang ESPIRITU SANTO ay nagbibigay ng buhay sa ating katawan at kaluluwa, kaya tayo ay nabubuhay na malinis ang ating katawan at kaluluwa kung inibig natin ang ESPIRITU SANTO na siyang nasa ating katawan dahil wala tayong bahid ng kasalanan kapag inibig natin ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat. At kapag inibig natin ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat na siyang ating Holy Father at siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin, ang ating kaluluwa ay kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak niya at kapatid ni Kristo sa Espiritu. Dahil Espiritu ang ating kaluluwa na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO at kapatid ni Kristo sa ESPIRITU SANTO dahil ang Ama ni Kristo ay ang mismong ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria. Sinabi ni Kristo na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at makikilala mo sila base sa kanilang mga gawa. At Marami silang ililigaw ng landas. Sa banal na kasulatan, kung babasahin mo ang Biblia sa apat na ebanghelyo, yung mga aral nga ni Kristo, dahil nagmula yun sa banal na Espiritu, wala si Kristo na itinuro na sumamba ka sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan. Ang sinabi ni Kristo, honor God with your body. Ibig sabihin, kilalanin mo at ibigin mo ang iyong Diyos sa iyong katawan. Dahil yung ating katawan, templo yun ng Diyos, templo yun ng ESPIRITU SANTO. So, ang ESPIRITU SANTO ang ating Diyos. Dahil ang ESPIRITU SANTO ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Ang banal na Espiritu, ang ESPIRITU SANTO, na hindi natin nakikita ng mata, ay ang siyang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Tulad ng sinabi nga ni Kristo, mag-ingat sa mga bulaang propeta, ang ating bansa ay sinakop ng mga Espanyol gawa ng nalinlang ang ating mga ninuno ng mga bulaang propeta ng Romano Katoliko. Si Ferdinand Magellan na isang utusan ng hari ng Espanya ay napadpad sa ating bansa noong year 1521 na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko na may kasamang rebulto ng Santo Niño. Nasasaad sa banal na kasulatan, ipinagbabawal mismo ng Diyos na huwag kang sasamba sa rebulto na inukit sa kamay ng tao, sa bato o sa kahoy, na sambahin mo sa iyong lupain, ako si Yahweh ang Diyos ninyo. Hindi kinalulugod ng ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan ang sumamba ang tao sa rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan dahil yung mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na inukit ng kamay ng tao ay walang kakayahang lumikha ng buhay at magbigay ng buhay. Kundi tanging ang ESPIRITU SANTO lang ang lumilikha sa tao. Ang lalaki at babae ay pinag-iisang katawan ng ESPIRITU SANTO sa sakramento ng kasal para magbunga ng panibagong buhay sa sinapupunan ng babae. Dahil ang babae ang siyang nagbubuntis at nagdadalang tao. Si Maria ay ang babae na pinili ng banal na Espiritu para si Kristo ay magkatawang tao sa katawan ni Birheng Maria. Si Kristo ay Espiritu at bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan sa ating bansa ay kulto ng Satanismo at ng Antikristo na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO. Hindi sila nagpupuri sa banal na Espiritu.
At ang iniidolo ng mga pari na amang espiritual ay mismo ang kanilang sarili. Itinataas nila ang kanilang sarili na iduluhin sila na tawaging Father. At sa banal na kasulatan, ipinagbabawal din ng Panginoon na tawagin mo ang sino mang tao dito sa lupa na siyang iyong amang espiritual. Nasasaad sa banal na kasulatan sa Matthew chapter 23 verse 9, "Do not call anyone Father here on earth, for there is only one Father and He is in heaven." Ang ibig sabihin dito, huwag mong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na siyang iyong amang espiritual. Dahil iisa lang ang amang espiritual at iyon nga ay ang amang nasa langit. Ang amang nasa langit na hindi nakikita ng mata ng tao ay ang ESPIRITU SANTO na siyang nananahan sa ating katawan. Ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos na may gawa ng buhay ng buong sangkatauhan dahil ang ating kaluluwa ay sa Kanya nagmula. Ang Papa ng Romano Katoliko ay isang impostor, ipokrito na naging kaisa ng demonyong si Satanas na iniidolo niya ang kanyang sarili na siyang tawaging Holy Father dito sa lupa. Pero yung katawan ng ulupong na yon, sagrado ring tahanan ng ESPIRITU SANTO. Yung ulupong na yon, yung Papa ng Romano Katoliko, ay si Satanas mismo na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Na iniidolo niya ang sarili niya na siya yung kilalaning Holy Father dito sa lupa. Dahil tinawag ako ng ESPIRITU SANTO para magpahayag ng katotohanan, ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan sa ating bansa ay walang idinulot na kabutihan sa ating bansa kundi pananakop at paghahasik ng kadiliman. Sinikil ang kalaya at kapayapaan ng ating mga ninuno at maging itong si Dr. Jose Rizal ay nakipaglaban sa mga pari para sa kalayaan ng ating bansa. Pero dahil nga sinakop tayo ng Hudas na hari ng Espanya at mas malakas ang pwersa ng demonyong hari ng Espanya na si Philip II, walang nagawa yung ating mga ninuno para makamtan ang kalayaan at kapayapaan. Magpasa hanggang ngayon, ang mga leaders ng Roman Catholic sa ating bansa ay silang mga naghahari-harian at pagdating sa politika, numero unong pakialamero ang mga leaders ng Romano Katoliko. Dahil nga itong Roman Catholic leaders ay silang mga diktador at sila din yung mga magnanakaw. Honestly, pinahayag sa akin ng banal na spirito na itong mga Amerikano, kasi sinakop din tayo ng mga Amerikano pagkatapos tayong sakupin ng mga Espanyol, ang mga Amerikano at ang mga Roman Catholic leaders ay nagsanib puwersa 10 ng kasamahan ni Juan Ponce Enrile at Fidel Valdez Ramos ng mga dilawan, na pabagsakin ang rehimen ni dating late President Ferdinand Marcos, na pagkaisahan ng mga demonyong ito, na patalsikin si dating late President Ferdinand Marcos mismo sa sarili niyang bansa dahil nga ang gusto ng mga demonyo ng mga Roman Catholic leaders at saka ng American leaders ng mga dilawan, kung sina Juan Ponce Enrile at Fidel Valdez Ramos, ay sila ang maghari sa politika sa ating bansa. Kaya yung si Cory Aquino ay tinulungan ng mga pare ni Fidel Valdez Ramos, ni Juan Ponce Enrile, at ng mga Amerikano para maagaw ang posisyon kay dating late President Ferdinand Marcos. Ito yung katotohanan. At narito na tayo sa huling panahon. Ang labanan dito sa ating mundo ay Armageddon, labanang espiritual. Bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo na siyang tumawag sa akin para magpatotoo at magbahagi ng kanyang mga salita, ang Roman Catholic leaders ay mga kampo ng kadiliman na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Hindi sila naging kaisa ni Kristo na sumasampalataya, nagpupuri at umiibig sa Espiritu Santo dahil ang iniidolo ng mga pari ay mismong ang kanilang sarili na silang tawaging Father, Spiritual Father dito sa ating mundo. At sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan sila sumasamba. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay kulto ng Antikristo at ng Satanismo. Hindi yan nagpupuri sa Espiritu Santo, kundi mismong sa demonyong si Satanas. Ang mga araw ni Satanas ay bilang na dahil makikilala na siya. Ang Papa ng Romano Katoliko ay mismong si Satanas. At yung mga pare ay mga ulupong niya na naging kaisa ng Papa para lapastanganin ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng buhay ng buong sangkatauhan. Honestly, walang sino mang mga tao ang makapanlilinlang sa Espiritu Santo dahil bawat katawan nating mga tao ay templo ng Espiritu Santo at kilala ng Espiritu Santo kung sino yung mga tao na naging kaisa ni Kristo na nakikinig sa kanyang mga salita. Bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na maging tagapagsalita niya, ang layunin at mission ko ay hulihin ang bawat kaluluwa na magsisi na, tumalikod sa paggawa ng masama, at magbalik loob sa Espiritu Santo para yung kanilang kaluluwa ay patawarin ng Espiritu Santo yung kanilang kasalanan at nang sa gayon ang kanilang kaluluwa ay muling ipanganak sa Espiritu At kilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni Kristo sa Espiritu. Narito na tayo sa huling panahon. Ipinahayag sa akin ng Banal na Espiritu na kailangan ng durugin ang simbahan ng Romano Katoliko na dinala ng Judas na bulaang propeta na si Ferdinand Magellan dahil yan ay kultura ng mga Espanyol. Hindi iyan umaayon sa Espiritu Santo. Ang kultura ng Espanyol ay kay Satanas nagpupuri. Sa demonyong si Satanas sila nagpupuri. Sa rebulto, santo-santuhan sila sumasamba. Hindi sila nagpupuri at sumasampalataya sa Espiritu Santo na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Honestly, yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo na winasak ng mga pari. Ipinapako ng mga pari sa krus. Hindi nalalaman ng mga pari, ng mga bulaang propeta, ang una nilang winalanghiya ay hindi si Kristo, kundi mismo ang Ama ni Kristo, ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Kristo, dahil yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo. At si Kristo ay hindi nabubuhay para sa sarili lang niya. Kung kaya sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa. Sinabi ni Kristo, kapag nakita mo na yung katotohanan, malalaman mo ang katotohanan na ako ay nasa Ama at ako ay nasa sayo. Tulad ko, dahil naniwala ako kay Kristo, na templo ng Espiritu Santo ang aking katawan, at sinamba ko ang Espiritu Santo ang aking amang espiritual, na siyang Diyos Ama ng aking kaluluwa. Si Kristo at ako parating magkasama. Yung katawan ni Kristo at katawan ko, parehas sa sagradong tahanan ng Espiritu Santo. Parehas na ang misyon namin ni Kristo ay isa. Ang ipakilala ang Espiritu Santo sa buong mundo na ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang amang espiritual at Diyos na dapat sambahin, purihin at ibigin ng mga tao sa kanilang sarili, sa kanilang katawan. At hindi nila dapat iduluhin ang mga tao dito na mga ulupong ng mga kampo ng kadiliman na nasa panig ng demonyong si Satanas na nagpipretend na sila'y mga banal dahil yung mga pari dito sa mundo ay mga antikristo. Honestly, mga pari ang nagpapako at nagpapatay kay Jesus sa krus. Ang nagpapatay kay Dr. Jose Rizal sa Bagong Bayan, na ngayon ay Luneta na, ay mga pari na naging kaisa ng mga Espanyol. Ang nagpabagsak sa rehimeng Marcos ay mga pari at mga Amerikano na naging kaisa ni na Juan Ponce Enrile, Fidel Valdez Ramos, ni na Danding Cojuangco, ni na Cory Aquino, ng mga dilawan, ay mga kampo ng kadiliman. Sila yung mga ulupong na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO. Ang kanilang kaluluwa ay nasa panig ng demonyo at wala sa panig ng ESPIRITU SANTO. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino yung mga demonyo dito sa mundo na may kaluluwang suwail na lumalapastangan sa kanya. Dahil yung mga taong yun ay mapagmataas, traidor, Judas at mayabang, na katulad din ng demonyong si Judas Iscariot na nagbenta kay Kristo sa mga pari para ipapatay at ipapako sa krus si Kristo. Honestly, ang mga Roman Catholic leaders, American leaders, mga dilawan, yung si Juan Ponce Enrile, traidor yan eh, Judas yan eh. Ang puso niyan katulad ni Judas Iscariot. Hindi mo yan pwedeng pagkatiwalaan dahil traidor yung matandang yan. Double-minded yan. Ang ating politika sa ating bansa kaya nagulo, pagkatapos na si Tatay Digong ay medyo mapaayos yung ating bansa, dahil nga si Bongbong Marcos ay puppet ng demonyo at Judas na traidor na si Juan Ponce Enrile. Si Bongbong Marcos ay puppet na rin ng mga dilawan. Puppet ng mga Roman Catholic leaders at ng mga American leaders. Kaya yung si Bongbong Marcos, wala yang kakayahang mamuno sa atin dahil hindi yan magsisilbi sa kanyang mamamayan na naglagay sa posisyon para siya maging pangulo. Bagkus ang ginagawa ni Bongbong Marcos, tinatraidor niya ang mga tao sa ating bansa. Kailangan na lupigin si Bongbong Marcos. Kailangan na siyang patalsikin dahil wala siyang kakayahang mamuno. Kailangan si Bongbong Marcos na tanggalin sa kanyang posisyon. Dahil the more yung tumatayo dyan, the more yung mga ulupong, yung mga oligarko, hahawakan si Bongbong Marcos para gawing puppet nila, para kalabanin yung mga nasa panig ni Tatay Digong at si Tatay Digong. Dahil ang layunin ng mga Roman Catholic leaders at ng American leaders, ni Juan Ponce Enrile, ay sila ang magmanipula sa politika ng ating bansa. Kaya yung mga tao dyan sa ating bansa, hinihikayat ko kayo na tanggapin nyo ang katotohanan na ang banal na espiritu na nasa ating katawan ay ang siyang totoong Diyos na may gawa ng ating buhay at hindi yung mga pare na iniidolo ng maraming tao dito sa ating mundo.
Na silang mga bulaang propeta, mga kampo ng kadiliman, mga Illuminati, mga magnanakaw na nangahas mangaral ng salita ng Diyos pero hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO kay Kristo, kung kaya hindi nila hinihikayat ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO. Bagkus ang ginagawa nila, hinihikayat nila ang mga tao na magrosaryo at doon sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan at iduluhin mismo ang kanilang sarili na silang tawaging spiritual father dito sa lupa. Ang Roman Catholic leaders, ang relihiyong Romano Katoliko ay kulto ng demonyong si Satanas, Antikristo. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan sa ating bansa, kung kaya sinakop ng mga Espanyol at ng Roman Catholic leaders ang ating bansa. Sinikilang kalaya at kapayapaan sa ating bansa at naghasik sila ng kadiliman at kahirapan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!